Ito.
Tay, ano tingin mo? Yung kalabaw, type mo ba?
Tsaka kasi
Bibili natin ng kalabaw si tatay.
kami kasi nang bumibili ng kalabaw, pag mahina yung kuko, hindi pwede talaga sa putik.
Yun. Yun.
Ah, pag mahina ang kuko, ayaw nyo.
Yung maiksi sa pagbundok yan, yun ang talaga.
Yung maiksi, pag
Ang tawag dyan, lapis.
yung mahaba.
Yung mahaba,
Ah, ibig sabihin, ito pwede to.
dito sa bundok, kahit na madulas.
Ang tawag nito, latis.
Lapis.
Lapis.
Yung pwede sa putik.
Ito to, pag mahaba ito, mahina sa putik yun.
Ay,
Ah, pag mahaba, mahina sa putik.
ang tawag doon magsinilas.
Ah, ayun po ah. Konting idea kay tatay. Pag bibili raw po kayo ng kalabaw, dapat
Tinitingin yung kuko.
kuko. Alin dyan sa kuko, tay?
Ito.
Yung apat na tol, ito yung mag-apat.
Apat.
Kailangan mahaba.
Hindi.
Hindi mo tignan yung mahaba ah.
Mahina.
Kailangan maiksi.
Oh, nakaganon.
Kailangan nakatikom.
Ah, nakatikom.
Nakatikom.
Ah.
Pag tayo malalapad, mahina sa
Pag mataas kasi sa bundok yung baka hindi kaya yung
Ay, sa bato, ganun na eh.
Ah.
Dadapa.
mahina sa madulas.
<laughs>
No, tatay?
Bibili natin ng kalabaw si tatay.
Mahina sa madulas.
Eh boss, magkano mo naman binibenta to?
Ayun, napagkasundo natin. 73, libre na yung hatid.
73, 73 libre hatid. 73. Ano, magkano tawad mo, Nicole?
65.
<laughs> Ikaw, Patrick, magkano tawad mo? 60. Ikaw, Tay, magkano tawad mo, Tay?
Oo, sana 60.
Ha?
60.
Ha? Hindi, boss. Tawad ko, sarado na natin 70.
Mag ano na lang kayo, boss, mag-diesel na lang yung panghatid para hindi naman kami malugi.
Ah, bali 71. Halika dito, Nicole, Patrick, bilangin nyo, tingnan nyo. Kasi hindi ko alam kung sakto tong dala kong pera eh.
Baka babalik pa ulit yung bibili dito.
Oh, bilangin nyo. Oh, bigay mo, Tol, hawakan mo, tol.
O, tol!
10-10. Bilang ka 10. Hindi, matagal pagkano eh. Baka tayo ano eh. Isarado mo ng 10-10.
10,000.
Itupi mo pagka 10. Bilangin mo ulit. Yun po, may palatandaan pala si tatay pag bibili ng kalabaw.
Ako, mapako sa pabilangan.
Nga pala, tay, yung 4x4 tay, sa susunod na sahod ko na bibilhin.
20,000.
Kasi bukas, bibili ko ng baboy, halagang 40,000. Kasi bibili akong baboy para sa mga katutubo. Eh, ilang sityo, apat yata.
30,000.
Kaya mga halagang 40,000 na baboy yung bibilhin ko bukas. Kaya magastos. Kaya next sahod yung 4x4. Bibili rin kami 4x4 eh.
Ilan na yan? 30.
Pero kailangan tayo pasulong, yan ang pwede pa.
Ay, marami nga pala nagtataka. May baka na kayo, di ba? Magkano bilhin natin sa baka no? 76, no?
76.
76.
Kabundok na yun, baka.
Baka.
Di na,
Ilan na yan?
Tol, yung kambing, tol, malapit na ba magdalawampo? Oh, may malapit na magdalawampu yung binili natin kambing.
Baka gusto yung bilhin.
Eh, ang problema nga nila, kambing ngayon eh. Kung saan daw nagpupunta eh.
ang kaso lang doon, wala kaming paglagyan ng kambing ay may tanim, may tanim.
Marami na tayo.
Parang sinisira.
Tay, lahat ng ibinibili kong alaga sa inyo yun. Baka kasi,
Sakto na yan, 71?
Hindi, 70.
Oo. Yung panggasolina. Pandiesel, pandiesel.
Panggas, pan-diesel.
Yung mangkaye.
Yung isa, yung ano na, yung ano, nabigay mo na? One yon? Palitan mo nung buo. Kasi baka mamaya meron tayong bigyan eh, para may <laughs> 500 tayong bigay.
Ayo, sige, pambigay.
Pambigay ko sana. Ayun po. Oh, ayos. Nag-iipon kami ng mga alaga ng sityo ni tatay. Ito kay tatay, kalabaw ni tatay yan. O, tara na, karga na natin. Iipon kami ng mga alaga nila.
Yan, binibilang pa ni Tito.
Pero yung 4x4, tay, next sahod na, no? Marami kasi yung gagawin, katulad ngayon.
Okay na ba?
Si Bentong, nasa ano, nasa gawaan si Bentong ngayon, kaya daming gastos, sabay-sabay.
Bawa. All goods na ba? All goods? <laughs> All goods. Ayo.
Ayun tayo, tingnan mo yung 4x4 ko kung kusunada mo.
Asa, may 4x4 ka dyan?
Hindi yata.
O, tignan natin, tara.
Wow!
Tignan natin.
Tignan natin.
Ah.
Talagang pati 4x4.
Tay, ay, tay, tay, ayos ba? May kalabaw ka na?
Tay, ano masasabi sa ano?
Ha? Ha? Ay, ano masasabi mo sa win na win?
Ano masasabi sa kalabaw? Ha?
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 Ice cream yummy.
Ayos.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream yummy.
<laughs>
Ice cream yummy. Ice cream good.